Hello guys, good morning! Nandito po kami uli. May seminar po kami dito sa Tanay. Kahapon pa po kami. Ayan, hindi na po ako nagsiswimming kasi nag-ano na ako sa swimming. Marami po kami. Ayan, ang laki-laki ng ano, oh, prutas. Yan ang mga kasama ko. Ayan. Ayan, ang coffee ko ngayon is mangosteen. Binigyan ako ng mangosteen.
What's that? Lime?
Ano talaga ba kasi yung tindahan niyo, di ba?
Si Marisa, hindi na nagkakita sa akin.
Si
Saan? Oy, meron na pero di, wala.
Hindi makita.
Kayo ano?
Meron yan.
Meron May online na.
Okay.
Kasi ganyan
Ayan ang maintenance.
Pero pag
Grade 5 na yun.
Wala. May maganda doon sa labas doon. Parang bundok.
Madami.
Ah, siyempre, para naiba naman, puro syudad, di ba?
Ganyan na
Yung.